Nananakit ba ang inyong mga likod? Eh ano, nakita nyo ang ginagawa ng aking asawa. Naglalagay siya ng mga dahon-dahon sa aking likod para matanggal ang pananakit ng aking mga likod. Yan, nakikita niyo yan, pinupunasan niya ng langis o mantika, pwede na yan. Tapos ipapainit niya sa apoy. Tapos niyan, tapos niyang mapainit, ang gagawin niya ay ididikit niya ngayon sa likod mo. Yung medyo mainit-init pa. Kasi maganda ito na pantanggal ng mga lamig-lamig. Nakaranas na ba kayo ng mga dahon-dahon na ganyan? Yan no? Nakikita niya yung pag may tapal nito sa likod niyo, siguradong lahat ng mga sakit-sakit sa katawan niyo, mga lamig-lamig ay matatanggal. Ayan oh. Oh, nakikita niyo? Oh, busy-busy talaga siya sa paglalagay ng langis at pagpapainit ng mga dahon daw. Alam niyo ba kung anong dahon ito? Guys, ito ay ang tinatawag lang tuba-tuba. Oh, yan oh. Apakainit pa rin nilagay pa. Wala talaga itong patawad tong asawa ko. Oras na ma. Tapos to guys, maramdaman niyo talaga yung kakaibang sarap sa pakiramdam. Pag ang mga lamig-lamig natin sa katawan ay matatanggal. O, ayan na guys, tapos na. Salamat guys!